Actually, Miss Justin, matagal na natin ipinapanawagan na dapat talaga maglagay ng floor price o yung price ceiling ng presyo ng palay ng ating mga magsasaka. Mula pa nung, alam naman natin na mula nung naisabatas yung RA 11203 o yung rice liberalization nung 2019 ay ramdam na ramdam ng ating mga magsasaka yung pagbagsak ng presyuhan ng kanilang palay, at every time na anihan, talagang doon din isinasabay yung pagpasok ng napakalaking imports. Higit lalo, no, nung ibinaba pa ni BBM o nung inilabas niya yung Executive Order number 62 na from 35% tariff ay ginawa niyang 15% nung last year, that was June. Kaya talagang ang ating mga magsasaka ay nalulunod doon sa napakababang presyo ng kanilang palay. At ever since, matagal na tayong nananawagan ng talagang magtakda ng maglabas ng executive order si BBM para magtakda ng price ceiling ng presyo ng palay ng ating mga magsasaka. At yan ay hindi lingid din sa mga press statement, mga dialogue, mga inilalabas na mismo na ng mga magsasaka na inilalabas na nila sa kanilang mga Facebook na di na talaga makatarungan yung umiiral na presyuhan ng kanilang palay, given na tumataas ang cost of production ng ating mga magsasaka, yung abono at pestisidyo, renta sa makina at saka renta doon, no, lease sa mga palayan, sa mga lupa na kanilang binubungkal o tinatamnan ng palay. Kaya makatarungan at matagal na kaming nananawagan, higit sa lahat, ang panawagan ng mga magsasaka ay dapat hindi bababa sa 21 pesos per kilo ang price ceiling na itakda ng gobyerno. Ngayon ay too late a hero na naman itong Department of Agriculture na nagsasabi na maglalagay na ng floor price sa presyo ng palay ng ating mga magsasaka. Actually, wala na sa kamay ng mga magsasaka yung kanilang palay. Nasa traders at saka sa mga millers na. At despite yung dalawang linggo nang nagsasabi ang Department of Agriculture na magtatakda na sila ng floor price sa presyo ng palay, ay nananatiling mababa ang presyo ng palay. Sa Isabela, 12 pesos and 50 centavos ang presyuhan ng palay, given na patapos na yung anihan ng ating mga magsasaka. So, china-challenge namin ang Department of Agriculture, si Secretary Laurel Tiu, na walk the talk, <laughs> no? Hindi yung ngayong wala na yung palay ng ating mga magsasaka, tapos patapos na yung anihan, saka pa lang siya magsasabi, maglalabas ng statement na ganun. Kasabay nun ay dapat talaga hindi, dapat nangunguna ang Department of Agriculture sa pagbibili ng presyo sa pamimili ng palay sa ating mga magsasaka. At ito nga yung matagal na rin namin panawagan na maglagay ng mga buying station sa mga barangay kung saan nag-aani yung ating mga magsasaka para diretso silang makapagbenta sa NFA, no? At dapat wala din pinipiling klase ng binibili ng NFA. Tanggalin na niya yung lagi niyang criteria na pamimili nila na dapat 100% clean, 14% dry, na, dahil ever since naman hindi kaya ng ating mga magsasaka yung mga klase na yan dahil walang post-harvest facilities, kasabay nun ay additional cost of production kapag dinala pa nila sa mga warehouses ng NFA yung kanilang palay. At the same time, kapag minalas-malas ka ay may mga panahon na ibinabalik ng ating mga magsasaka yung palay na kanilang dinala sa NFA dahil ayon sa kanilang classifier ay hindi siya 14% dry. So lahat yan ay decade problem na ng ating mga magsasaka na papalit-palit ang gobyerno, nananatiling mayor na problema ng ating mga magsasaka. So, sa ganang ganyan ay maglabas ng executive order si BBM na dapat magtakda ng floor price ng presyo ng palay.
Ayun, Ma'am Kathy, nung mga nakalipas po na mga araw at linggo, meron pong statement ang Department of Agriculture na pananatilihin pa rin sa dati po o ito pong kasalukuyan po na taripa po ng bigas, imported na bigas dito po sa ating bansang Pilipinas. Kasi di ba meron po yung isinusulong yung ilang grupo po ng mga magsasaka na ibalik po sa dati yung taripa ng bigas, pero parang hindi ganoon po yung kaso po sa Department of Agriculture. So, ano pong masasabi niyo sa bagay na ito, ma'am?
Ever since naman nung inilabas ni BBM yung Executive Order number 62 nung June last year ay kaagad kaming naglabas ng statement, nag-rally sa harap ng Department of Agriculture na magreresulta muli ito ng pagbaha ng presyo ng palay, pagbaha ng imported na bigas sa ating bansa at kasabay niyan ay yung dahilan ng paglabas ng executive order na bababa yung presyo ng bigas sa palengke ay hindi nangyari despite yung ang ilang beses nag-meeting yung committee diyan sa department, sa House of Representative, yung Quintacom na <laughs> para sa murang presyo ng pagkain. So nakita nila na hindi bumaba yung presyo ng bigas sa palengke, no? Meron silang Sa kanilang investigation, pagpunta-punta sa palengke ay marami silang nahuli na napakataas yung presyo ng bigas. So, naglabas sila ng maximum suggested retail price para daw mapababa para sa mga imported na bigas. Pero sa pagpunta-punta natin sa palengke, monitoring natin ay nananatiling mataas at hanggang ngayon ay 40 pesos per kilo ang pinakamababang bigas. So lahat yan ay, kung titignan natin ay talagang ang kumita doon sa pagbaba ng tariff ay walang iba kundi yung exporting <laughs> countries, yung traders at saka mga millers, importers, no? At ngayon ay dapat ni-review na yan kasi doon sa executive order ay dapat every 4 months ay nire-review yung inilabas na executive order, no? So, again, kinokondena natin si Secretary Laurel Chu doon sa pahayag niya na kailangan ipagpatuloy yung implementasyon ng Executive Order number 2 para daw mapababa yung inflation. Ibig lang sabihin, yung inflation na sa dami na ng mga inilabas ni BBM na programa para mapababa yung inflation, ano lang, patunay lang na nagpapatuloy inflation kasi hindi naman niya nire-resolve ba, no, yung patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at higit sa lahat, yung bigas, dahil nananatili, kayang-kaya talagang itakda ng mga millers, mga traders, importers yung presyo ng bigas dahil alam nila na kung meron man hawak ang gobyerno, ang NFA, ay napakaliit ito. Nung una, yung 20 pesos per kilo na inilabas nila ay ayon sa kanila ay magreresulta ito ng pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado, kasabay niyon ay magreresulta ito ng pagbaba ng inflation. Pero nakita natin, no, na nitong May, inilabas ulit yung inflation per rate ngayong June ay nananatiling mataas. So ito yung ginagamit ulit ni Secretary Laurel Chu na pagpatuloy yung Executive Order number 2 para mapababa nito yung ano, yung inflation rate, manatiling mapababa yung inflation rate, pero hindi ito nangyari. So yan yung rason nila, pero para sa amin ay nananatili yung aming panawagan na ibasura yung RA 11203. Diyos ko, 6 years na ng implementasyon na to at nakita na natin yung resulta, yung epekto sa ating mga magsasaka and at the same time sa ating mga consumers at sa ating ekonomiya, no, na nananatiling number one rice net importer ang Pilipinas sa buong mundo. So lahat yan ay epekto nung tuloy-tuloy na pagsunod ng gobyerno dun sa impositions ng WTO, Agreement on Agriculture, at itong RA 11203. So, Miss Justine, ay nananatili yung aming panawagan, no? Kung seryoso yung gobyerno, kahit hindi siya maglabas ng batas para dun sa ma-maintain o ma-ensure yung 20 pesos per kilo na bigas, ay simpleng maglabas si BBM ng executive order na panatilihin yung 20 pesos per kilo, maging sustained ito sa pamamagitan ng pagpapalakas sa ating lokal na produksyon. Kasabay nung pagpapalakas sa ating lokal na produksyon ay i-ensure yung lupa sa ating mga magsasaka ay hindi nala-land use conversion, bagkus ay mag-implement siya ng genuine agrarian reform program dahil sa kanyang 3 years of pagiging presidente ay wala siyang malinaw na programa para sa pagpapatupad ng tunay na reporma o land to the tillers, no? Bagkus ay mas lalo pa niyang pinalala yung kawalan ng lupa sa ating mga magsasaka dahil nagpapatuloy yung land use conversion, yung New Agrarian Reform program niya, at higit sa lahat ay hinayaan niya yung House of Representative na isulong, no, yung House Bill 10755, ay, 10755, o ito yung pwedeng mag-lease yung mga foreign investor ng 99 years sa ating mga lupaing agrikultural, sa lupa ng Pilipinas. So lahat yan ay talagang magreresulta ng higit pag-monopolize dun sa ating mga lupaing agrikultural na natatamnan ng palay ng ating mga magsasaka. So dapat komprehensibo yung pagtingin, no, yung pagresolba ng gobyerno dun sa napakataas na presyo ng pagkain sa ating bansa, higit lalo ng pagkain, ng bigas, no? Kaya dapat ibasura na yung Executive Order number 62 dahil mula dyan ay nagresulta ng napakababang presyo ng palay ng ating mga magsasaka.
Ma'am Kathy, according po sa Department of Agriculture, sisimulan na sa July 1 na ito pong pagbaba ng maximum suggested retail price para sa mga imported na bigas na yung 45 pesos po na bigas ay magiging 43 pesos kada kilo na lamang po pagdating po ng buwan po ng Hulyo 1.
Actually, Miss Justin, puro naman press statement ang Department of Agriculture eh. Marami silang nahuli na noon na talagang nag-monopolize ng presyo ng palay ng ating, ay, nag-monopolize sa presyo ng bigas, pero wala silang naipakulong. Wala silang nakasuhan. So, alam na ng traders, mga importers na hanggang banta lang itong gobyernong Marcos. Higit lalo ni <laughs> Secretary Laurel Chu na talagang super duper super duper pag-i-implement o pagyakap niya dun sa mga mga free trade agreement sa ating agrikultura, no, yung pag-i-import talaga dun sa malawak na pangangailangan natin sa pagkain. Kaya nga siya na-retain, no? <laughs> Kumbaga, nag-submit siya ng resignation letter nung nanawagan si BBM, pero na-retain siya dahil dun sa talagang todo-todo yung pagsunod niya dun sa mga neoliberal policies at higit sa lahat sa polisiya ng gobyernong Marcos na pangunahing pag-i-import dun sa ating mga pangangailangan sa pagkain. Kung meron man mga statement si Secretary Laurel Chu, ay yan ay hanggang statement lang. Pero pagdating sa baba ay wala tayong nararamdaman na talagang pag-iba o wala tayong nararamdaman na pagbaba doon sa presyo ng mga produktong pagkain, lalong-lalo na ng palay, ng bigas, ng karne, <laughs> no? Yung karne, imagine 500 na yung isang kilo, no? Yung manok, 250. So sa ilalim ni BBM talagang kailanman hindi nila maibababa ang inflation nito dahil tuloy-tuloy na hinahayaan nila yung pagtaas ng mga pangunahing pagkain dito sa ating bansa.
Ma'am Cathy, siguro any final message, paalala pa rin sa ating mga kababayan, may mga nais po kayo paabot sa ating mga listeners and viewers. Go ahead po, ma'am.
Maraming, maraming salamat, Justin. Bukas ay magkakaroon ng hearing sa Quintacom dyan sa House of Representatives para dun sa pagpapababa daw ng presyo ng mga pangunahing pagkain, lalong-lalo na ng bigas, ng karne at ng mga manok. Challenge sa gobyernong Marcos, lalong-lalo na dyan sa Quintacom <laughs> ng House of Representatives. Kasi kahit ilang beses silang mag-hearing, kung hindi nila natutumbok yung pinaka-basic na problem ng ating bansa sa economic na talagang pag-asa sa pag-i-import sa pangangailangan natin sa pagkain, kailanman ay hindi bababa ang presyo ng pagkain dito sa ating bansa. Hangga't hindi nila tinutulungan ang ating mga farmers, mga hog raisers, mga poultry raisers, at tuloy yung pagtutulak nila doon sa pag-i-import, doon sa kakapusan natin sa mga produktong yan, ay walang mangyayari, no? Kaya para sa Bantay Bigas ay kailangan talagang magkaisa ang malawak na bilang ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na ng mga magsasaka, kasi kitang-kita na natin sa ilalim ni BBM ay talagang lahat na ng mga pangunahing pagkain ay nagtaasan, no? Sa ilalim ni BBM, ang laki-laki ng trade deficit natin dahil dun sa laki ng imports natin. Sa ilalim ni BBM ay talagang ang ating mga magsasaka ay nalulunod sa utang, hindi sila nakapagbabayad dahil dun sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng kanilang mga pangangailangan sa Produksyon habang talagang todo-todo din ang pagbabarat sa mga produkto ng ating mga magsasaka. Kaya kailangan natin magkaisa, hindi lang ng mga magsasaka, kundi yung ating mga consumers, dahil tayo yung mga biktima doon sa mga polisiya at mga programa na ipinapatupad ng rehimeng Marcos, no? Yung 20 pesos per kilo ay kailangan abutin yan, idalhin sa palengke, at dapat palakasin yung ating lokal na produksyon, subsidy sa ating mga magsasaka, subsidy sa presyo ng bigas sa palengke, nang sa ganun ay maramdaman ng mas malawak na bilang ng mamamayang Pilipino. At higit sa lahat, number one, dapat unahin niya yung pagbabasura doon sa RA 11203.